Yun mga kaibigan, na isang Daikatsu na battery charger. Ganito yung hitsura niya, medyo kakalawangin na kasi medyo matagal na rin, no? At dito rin tayo sa isla ng Boracay, kaya kabilaan yung uh, dagat natin. Kaya ganito yung hitsura, kakalawangin. Ang sabi ng may-ari ay hindi daw to makapag-charge. So makikita natin dito yung sa harapan niya, no mga kaibigan, pakilala ko lang. Ito yung ammeter niya. So dito magde-deflect kapag ka may load na, no? Tina-charge natin yung battery. At ito rin may overload fuse siya na twenty ampere. Ang fuse na to, uh, ang switch na to, pwede kang makapag-boost, pwede rin na um, hindi masyadong pangmadalian na pag-charge. Ito rin mga kaibigan, nine ampere na fuse sa input. Ito selector din to, pwede twenty-four volts at twelve volts. Pero sabi ng may-ari, condemn na daw to eh, direct na daw to nila sa twelve volts. Atin siyang buksan, no? Mga kaibigan, no? Buksan natin. Ayan. Pakilala ko lang yung mga nakikita natin dito. So, ito yung transformer niya. Ito yung switch, you know. Tapos, yan yung uh, kanyang diode. Bridge rectifier diode. Tapos, yan na, yun na yung ammeter niya. Saka ito na yung battery clamp niya, no, mga kaibigan. So, meron akong ginawang diagram dyan mga kaibigan, no, kung masundan natin. Sa pagpasok pa lang sa A C na input niya, merong fuse, no? Pasensya lang kayo sa drawing ko, pero fuse yan, no? Tapos pumasok siya dito sa ating switch na D P D T switch. So, yung ibig sabihin yan, double pole, double throw. Dalawa yung uh, humahagis, dalawa din yung hinahagisan. Yan. Tapos may neon lamp yan siya, no, mga kaibigan. Uh, bali ito yon. Kung makikita natin yan, yung picture na to, ito yon, no, mga kaibigan, kapag ka ini-on natin yan, uh, iilaw yan siya dahil nga meron siyang neon lamp. Ayun, no, dito na siya papasok, no. At uh, dito rin, sa pagpunta niya dito, merong selector dyan. Pwede tayong mag-boost o pwedeng minimum lang. Ito yung switch niya, yung pinapakita natin kanina. Yan yon. So, papasok dito yung kuryente natin. Tapos, ito na yun siya, no, mga kaibigan. Ito yung A C natin. Yan, na cord. Tapos, itong blue at brown, yan yung input dito. Tapos, ito yung output na niya, yung dalawang uh, red. Bale, ito na yun siya, no, mga kaibigan. Ito na yun siya, yung dalawang red. Yan. Ito.
Tapos yung dalawang red na yan, ang isa niyan papunta dito sa switch natin, yung boost at minimum. Ah, yan yon. Ito na yon. So, boost at saka main. Itong red na to, no, mga kaibigan, ito yung output natin, no, sa uh, switch. Galing sa switch. Dumaan yan siya sa thermostat. Yan, merong thermostat. Diyan nakadikit sa body ng kanyang transformer. Sinadya yan dyan siya mga kaibigan dahil kapag ka uminit tong transformer na to, uh, mag o-open tong ter- thermostat na yan. Itong thermostat na to, sa ngayon pa lang ay normally close. Yan. So may contact yan siya, no mga kaibigan, may contact yan siya. Kasi normally close. Tapos papunta na sa kanyang transformer. Ayan, dito na banda, transformer na yan. Step down yan siya, no mga kaibigan, kasi uh, may mga klase-klase tayong mga transformer. Meron ding step up. Pero sa pagkakataong ito, ito ay step down transformer. Dahil ang two twenty volts A C, uh, binaba natin sa twelve volts or twenty-four volts. Pero uh, ito siya, nakarikta na to siya, no, sa uh, twelve volts. Kaya meron na tayong input dito, no. So pwedeng mag-select tayo sa boost kung nagmamadali tayo at saka sa minimum kung hindi tayo uh, nagmamadali, no. Tapos yun, ito na yung input niya, no, mga kaibigan. Tapos ang output niya, uh, twelve volts na. twelve volts na yung output niya. Kaya sinalo siya ng bridge rectifier diode. Kasi ang output, output pa nito ay A C pa yan, no? A C. So, kailangan ng bridge rectifier diode para ma-convert siya A C to D C. Ayun. Ito na yung output niya, no? Dito na yun magcha-charge yung uh, battery. Yan. Ito pa lang sa diode nito mga kaibigan, ito yung hitsura niya, no? Yan. Mataas na tong naamperahe itong diode na to. Bali, kung makikita nyo to, may nakasulat na A C, no? Uh, yan yung ano niya, yan yung input niya. Dalawang input galing sa transformer. Bali, ito yon. Bali, ito yon mga kaibigan, ito at saka ito. Yon, yung may dalawang uh, sign ng A C. Ito, yan. Tapos yung negative naman niya ay ito na plate, no? Ito yon. Tapos ang positive ito.
Yan. Ito yung diode niya, no? Na mataas yung amperahe. At yung sa negative naman, dumaan siya sa itong tinatawag natin na overload na fuse or overload na protection natin na may twenty ampere. Ito yon, dumaan siya. Ito yon mga kaibigan, no, sa ating uh, schematic diagram na ginawa. Ito, overload fuse. Tapos mag uh, charge na siya. Kailangan yun mga kaibigan, no, kasi kung sira yung battery, siya mismo yung uh, magtitrip itong fuse na to. So, yun yun ang kagandahan yan kung meron tayong na overload na fuse. Ngayon, dadako na tayo sa ano, troubleshooting. So, ang troubleshooting natin na gagawin nito, magsusukat tayo ng uh, mga supply. Dapat dito, no, mga kaibigan, meron tayong masukat na two twenty. Ito. Ito yung susukatin natin mamaya. Ito, may, kailangan may masukat tayo na two twenty dyan. Uh, bali, input siya ng transformer natin. Tapos ito, kailangan na meron din tayong masukat na twelve volts o hindi bababa na twelve volts dito, no? Na A C. Dito, no, dito natin ilagay ang tester. Tapos dito rin, no, dito tayo maglalagay ng tester. So ang output ng transformer, no, mga kaibigan, hindi pa yan siya D C. A C pa yan siya. So kailangan na magsukat tayo na may masukat tayo dyan na A C. Once na ma-rectifier siya ng diode, yun na yun siya ang D C. So kailangan meron tayong masukat din dito na twelve volts D C. No, dito siya sa output niya. Ngayon susubukan natin, unahin natin to sa pag-testing itong input niya. Dito na lang tayo direkta, no, mga kaibigan, sa input ng transformer niya. Kung meron ba tayong masukat dyan na two twenty sa supply natin, no, mga kaibigan, at susukatin din natin yung input niya. So na isalpak ko na yung A C cord natin. So kung makikita natin dito na umiilaw na yung neon switch natin or neon lamp sa loob. So ang tester ay nakahanda na, nasa two hundred fifty volts. So tingnan natin yung input niya. Dito sa switch tayo, sa double throw double pole na switch. So meron siyang uh, two twenty, two twenty volts. So Okay, tapos dito na tayo sa magsusukat tayo naman dito sa ano niya. Dito na naman sa kanya. So sa isang terminal ng thermostat at dito sa sa switch. Baga ay konektado rin siya sa transformer kung ilan. Ito, no? Eh, dito ang isa, tapos dito yung sa thermostat natin. Ayan. Ayan, no, meron tayong nasusukat dyan, no, mga kaibigan. Tama naman yung sukat niya. So yung transformer natin ay may input, no, na two hundred twenty volts. So ang susunod naman natin na susukatan, ito namang sa output ng transformer. Dito, no, mga kaibigan, dito na naman tayo sa output ng transformer. So baliktarin ko lang, no, ang charger natin. Okay, dito na tayo magsusukat sa kanyang output, no, mga kaibigan. Isaksak na. Yan. Tapos i-on. Yan. Dito na tayo, no? Dito na tayo magsusukat. Ito at saka ito. Kung meron ba tayong uh, makuha dyan na uh, reading. twelve volts A C. A C pa yan, no, mga kaibigan, no? Bali, ito yun siya, yung may nakasulat na or may nakalagay na sign ng A C. So sa tester natin, lalagay natin sa fifty volts A C yung range natin sa tester. Ito yun dito, no? Kikita naman. So anuhin ko lang, no? Wala naman to siyang polarity, no? Ito sa A C niya. Ayan. Ayun, meron tayong nasukat, no, mga kaibigan, na twelve volts din. twelve volts yung sa input ng rectifier diode. Sa sunod naman, ang susukatan natin, ito na ang kanyang output. Dito na. Ito na, no, mga kaibigan, kung meron ba siyang twelve volts. Pero sa pagkakataon yan, D C na yan, mga kaibigan, na convert na yan ang A C natin into D C. So, ito yon. Dito yon sa ating uh, terminal. Uh, ang tester natin, nilagay na natin dito sa D C volts. Okay, nasa fifty volts na range tayo. So, itong positive, lalagay natin dito at saka yung negative dito. So, yun, no? Makikita natin na meron siyang output, no? Meron na siyang output, mga kaibigan, sa ating tester. So, mataas yun siya dahil uh, bababa lang man yan kapag ka meron na siyang charge.
Yan, no, mga kaibigan. So, dadako na lang tayo sa kanyang terminal na kasi positive naman yung ano doon, meron naman. Sa kanya ng battery clamp, pupunta na tayo sa kanyang battery clamp. Kita naman siguro, no? Ito yung battery clamp natin, nalilagay natin dyan. So, lang natin. Ito yun, no, mga kaibigan, no? Ito at saka ito. So, tisistira natin. Ayun, wala. Pagdating dito, no, mga kaibigan, wala na siyang output. Pero sa output ng uh, rectifier diode, meron. Pero dito, wala na. So, posible na wire at saka uh, battery clamp yung may diferensya. So, subukan natin dito sa wire muna na hindi tayo mag-ano ng clamp niya, no? Dito, oh, sa wire. Merong wire dito. Yan, tapos ito. Ayun, meron. Meron siya, no, mga kaibigan, meron. Tapos, pagdating dito, wala na. So, battery clamp lang yung diferensya, no? Kakalawangin na ang battery clamp. So, sa ginagawa natin na uh, troubleshooting, ang sira lang pala ay ang battery clamp. Sana mga kaibigan, no, nasundan nyo yung diagram natin, no? Ulitin ko lang, yung pagpasok dito sa uh, supply natin, dumaan siya ng fuse, tapos dumaan siya ng double pole, double throw na switch, at uh, dito na rin sa dumaan din siya ng thermostat para sa kung iinit yung transformer niya, mag normally open tong thermostat. Pero pagsaksak natin, normally close pa yan siya. Tsaka na lang siya mag normally open kapag ka nag-abnormal na yung uh, transformer na uminit na. So dito makakuha pa tayo ng two hundred twenty volts A C sa ating transformer. Dito, transformer natin sa input. Tapos ito na yung output natin, no? So ang output ng transformer ay A C pa rin. Once na ma-rectifier siya ng bridge diode natin, ay magiging twelve volts D C na siya. Ito na yung output. So kompleto naman yung voltahe na nakita natin, yung mga supply. No, no, kompleto naman to. Ang diferensya lang ay itong uh, battery clamp. So, yun lang yung papalitan ko at simple lang man yun. Bibili lang tayo ng battery clamp at uh, papalitan lang natin. Okay, salamat at nag, sana ay nag-enjoy kayo sa ating uh, tutorial ngayon. At uh, kung pwede lang sa inyo, pwede rin kayong makapag-subscribe sa ating channel. At kung nagustuhan naman ninyo, pwede rin kayong mag-like sa ating like button dyan. Okay, hanggang dito lang at uh, maraming salamat. Ingat.